Hindi ka umabot dito ng walang dahilan. Ang mensaheng ito ay may panahon, may tawag, at marahil may pangalan niya na nakatago sa mga pagitan ng mga linya. Dahil kapag ang dalawang kaluluwa ay konektado, hindi mahalaga kung gaano katagal ang lumipas, gaano karaming katahimikan ang naipon. Ang koneksyon ay patuloy na bumubulong sa mga plano na hindi kayang bigkasin ng mga pandama. May isang bagay na umaawit, kahit na sa kawalan. Isang echo na nag-i-insist, kahit sa kawalang silangan. At kung naririnig mo ito ngayon, ito ay dahil ang koneksyon sa pagitan ninyong dalawa ay patuloy na umaagos sa hindi nakikita. May mga araw na ang kanyang katahimikan ay tila mas mataas kaysa sa anumang salitang sinabi. At ang masakit ay hindi lamang ang kawalan. Ito ay ang paraan kung paano niya tinatangkang itanggi ang kanyang nararamdaman, ang paraan ng kanyang pagtingin, at nagkukunwaring wala siyang nararamdaman. Pero ikaw ay nakadarama. Palagi kang nakaramdam. Binabasa mo ang hindi nasabi. Napapansin mo ang mga pahinga. Nauunawaan mo ang hindi nauunawaan ng iba. Dahil ang puso ay nakakakilala sa kung ano ang sinisikap ng mga mata na itago. At ngayon, pag-uusapan natin ito tungkol sa tingin na nagtatraidor sa katotohanan, tungkol sa damdaming umaabot kahit na sinisikap niyang panatilihin ang kontrol. Marahil siya ay umalis. Marahil siya ay nanahimik. Marahil siya ay kumikilos na parang wala nang iba pang umiiral. Pero ang tingin, ang tingin ay nagbibigay diin. Dahil ang para sa kaluluwa, hindi maitatago. Bago tayo magpatuloy, hayaan mong magbigay ako ng isang banayad at malalim na paanyaya. Kung ang mensaheng ito ay nagsimula ng humagod sa iyong puso, kung nararamdaman mong ang kanal na ito ay nakikipag-usap sa kung ano ang nasa loob mo, mag-subscribe ka na ngayon. Dito hindi lang ito tungkol sa nilalaman. Dito ay lugar ng kaluluwa, ng pagsagip, ng pagpapagaling. Ibahagi rin ito sa sino mang sa tingin mo ay kailangang marinig ito. Dahil minsan, isang pangungusap ang nagpapaalab sa isang natutulog na kaluluwa. Ngayon, huminga ng malalim. Ngayon pag-uusapan natin ang sandaling ang mundo ay tahimik, ngunit ang mga mata ay nagsasalita. Ang sandaling sinasabi niyang wala siyang nararamdaman, ngunit ang kislap sa kanyang mga mata ay nagtataksil. Ang mapait na kilos, ang pagkabigla sa pagtanaw sa iyo, ang biglang paglihis na nagsasabi ng lahat, habang siya ay walang sinasabi. Pag-uusapan natin ang kaluluwang sumisigaw sa katahimikan, ang damdaming lumalaban sa isipan, ang katotohanang lumilitaw sa mga mata Kahit na ang bibig ay nagsisinungaling. At ikaw, naramdaman mo na ba ito? Naranasan mo na ba ang isang segundo kung saan lahat ay naging malinaw, kahit walang isang salita? Nagtatanong ka kung bakit siya umalis. Ano ang nangyari sa pagitan ng malalim na tingin? At sa puwang na ngayon ay umiiral sa pagitan ninyo. Bakit ang isang tao na tila napakapresente, napakakonektado, biglang kumikilos na parang wala ka ng kahulugan? Parang ang kislap sa mga mata ay hindi kailanman umiral. Pero naaalala mo, binubuhay mo, minsan sa gitna ng gabi, minsan sa katahimikan ng subway, minsan sa simpleng tunog ng isang lumang awit na tila nagbabalik ng lahat. Kasama na siya. Ang pumatay sa loob ay hindi lang ang kanyang kawalan. Ito ay ang katotohanan na siya ay nakaramdam. Alam mong siya ay nakaramdam. Dahil ang tingin na iyon, walang sino man ang nagkukunwari. Hindi nang ganitong katagal. Hindi nang may ganitong kabuuan. At kahit na sinisikap niyang itanggi ngayon, kumilos na parang ikaw ay isang nabura na kabanata. Nakita mo ang sandali kung saan ang kanyang kaluluwa ay humipo sa iyo. Iyon ay hindi maimbento. Iyon ay hindi nawawala. Ngunit bakit siya nagtatanggi? Bakit siya nagtatanim sa likod ng malamig na mga salita, mga sinadyang kilos, isang buhay na tila patuloy na normal, habang ang iyo ay huminto doon? Sa puntong iyon ng koneksyon, nararamdaman mo na may isang bagay na patuloy na umaawit. Marahil siya rin, pero ang pagdududa ay masakit, ang takot ay nakakalito, at ang katahimikan na lumalawak ay nagsisimulang magmukhang isang hatol, isang wakas. At doon nagtataka ka. Naiisip ba niya ako kapag ang lungsod ay tahimik? Sa anumang sandali, nag-iisa, naaalala ba niya ang ating naranasan? Ang paglayong ito ba ay proteksyon? O parusa? Ang universo ba ay naghihiwalay? O naghahanda para sa muling pagkikita? Binubuhay mo ang mga eksena, naalala ang mga pag-uusap, sinusuri ang mga senyales, pero sa kaibuturan alam mo, ang katotohanan ay hindi nasa kanyang mga salita, nasa kung ano ang hindi niya kayang itago. Dahil ang isang tingin, kapag ito ay totoo, ay hindi kailanman nagsisinungaling. At minsan, sa isang natatanging sandali, kung saan nagtatagpo ang mga mata, kahit na mabilis, ang lahat ay bumabalik, na nararamdaman mong siya ay may nararamdaman pa. Ngunit ano ang gagawin sa damdaming ito na nag-uusig, sa presensyang nananatili, kahit sa kawalan? Sinusubukan mong magpatuloy, sinusubukan mong kalimutan, pero may isang bagay na humihila sa iyo pabalik. Hindi lang ito pananabik. Para bang ito ay isang alaala ng kaluluwa? Maari bang ang pagmamahal ng kaluluwa ay maitanggi ng ganito? Talaga bang siya ay umusad o sinusubukan lamang niyang mabuhay sa kung ano ang kanyang nararamdaman? Ang mga tanong na ito ay patuloy na umiikot sa puso.
At unti-unti, nagsisimula kang mapansin na marahil, hindi lahat ng mukhang katapusan ay talagang katapusan. Marahil ang paghinto na ito ay ang pahinga na kinakailangan ng kaluluwa upang maunawaan ang talagang mahalaga. Marahil ang distansyang ito ay ang uniberso na nililinis ang daan, hindi upang parusahan ka, kundi upang ihanda ka. Dahil ang katotohanan na ibinibigay ng mga mata ay hindi nagsisinungaling. Kahit na ang puso ay sumusubok na tumakas mula rito, ang sakit ng pag-abandona ay hindi lamang nasa kanyang kawalan. Naroon ito sa echo na nananatili sa loob mo, nasa tahimik na silid kung saan dati ay may presensya, nasa mga pangarap na patuloy na nagdadala ng tingin na iyon, nasa pang-araw-araw na laban sa pagitan ng pagnanais na kalimutan at patuloy na umaasa. Ngunit ang kaunting nakakaunawa at nararamdaman mo ay hindi lamang ito isang kwento ng pag-ibig na naputol. Ito ay espiritual. Ito ay isang bagay na umaawit sa mas banayad na dimensyon, na hindi sumusunod sa lohika ng oras, ni sumusunod sa kontrol ng isipan. Kaya nga ito ay napakasakit, dahil ang inyong naranasan ay hindi lamang pisikal. Ito ay mula sa kaluluwa. Ito ay nasa hindi nakikita. Ito ay higit pa sa mga salita. At kapag ang isang pag-ibig ay mula sa kaluluwa, ang ego ay pumapasok sa labanan. Ang kaluluwa ay tumatawag, pero ang ego ay sumisigaw. Sinisikap niyang itanggi, sinisikap itago, sinisikap tumakas. Dahil ang pagdama sa iyo ay sobrang lakas. Dahil ikaw ay nagbibigay buhay sa kanya, ikaw ay naglalantad. Ikaw ay umuusig ng mga sugat na pinabayaan niyang hindi pansinin sa buong buhay niya. At marahil ito ang dahilan kung bakit siya umalis. Hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa sobrang katotohanan. Ang iyong presensya ay nagbigay diin sa mga bahagi niya na hindi pa siya handang mahalin. Ang iyong tingin ay naghubad sa kanya. Ipinakita kung ano. At narito ang ego ay gumawa ng alam niyang gawin. Tumakas. Ngunit ang nararamdaman ng kaluluwa ay hindi natatanggal. Maaaring mapigilan, matulog, itago. Ngunit hindi namamatay. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi isang karaniwang damdamin. Ito ay salamin. Ito ay salamin ng mga bagay na pinakakinakatakutan at pinakaninanais natin. Ang makitang buo. Marahil siya ay nakangiti sa mga social media, namumuhay, nakikipag-date sa ibang tao, nagkukunwaring lahat ay maayos. Ngunit ang uniberso ay nakikinig sa hindi mo sinasabi. Nakikita nito kapag ikaw ay tahimik na umiiyak. Nararamdaman nito ang buhol sa iyong lalamunan sa tuwing sinusubukan mong magkunwari na naka-move on ka na. At naririnig din nito ang sinusubukan ng kanyang kaluluwa na patahimikin. Ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng mga pangako. Kailangan nito ng lakas ng loob upang umiral.
Dahil ang ganitong klase ng pag-ibig ay nangangailangan ng pagsuko. Nangangailangan ito ng pagdisprogram ng mga pattern, pagbuwal ng mga hadlang, pagharap sa takot ng pag-abandona, at sa pagkahumaling sa kontrol. At hindi lahat ay handa. Dahil dito, maraming beses, ang kaluluwa ay nagiging trigger, isang salamin na mas nakakainis kaysa nakakaakit. At dito nagsisimula ang paglayo, hindi dahil sa kawalang interes, kundi dahil sa intensidad. Maaari siyang tumanggi, ngunit ang tingin ay nagbubunyag. At kahit na siya ay tumakas, nagkubli, o kahit na subukang mamuhay ng ibang kwento, ang universo ay nag-aayos ng lahat. Dahil ang para sa kaluluwa ay hindi nawawala. Maaaring lumayo, ngunit babalik. Laging babalik. Ngunit ang tunay na pagbabalik ay hindi nagsisimula sa kanya. Nagsisimula ito sa iyo, sa kung ano ang gagawin mo sa sakit na ito, sa kung ano ang pipiliin mong paniwalaan, sa kung ano ang desidido mong pagalingin sa iyong sarili. Ngayon huminga, dahil ang susunod na bahagi ay isang tawag sa pagpapagaling. At marahil, tanging marahil, ay simula ito ng isang bagong paraan ng pagmamahal. Ang kanyang katahimikan ay hindi katapusan. Minsan, ito ang iyong simula, ang simula ng iyong pagpapagaling, ng iyong muling pagkonekta sa kung ano ang sa iyo, sa kung ano ang nananatiling natutulog diyan sa loob habang sinusubukan mong ipasok ang isang pag-ibig na, kahit gaano ito katotoo, ay hindi pa handa. Alam ng kaluluwa na maghintay, ngunit ang ego ay nagmamadali. Nais nito ng mga sagot, nais ng mga garantiya, nais na makabalik ang isa, sabihin ang nararamdaman, kumpirmahin ang mga bagay na napansin mo na sa tingin. Ngunit paano kung ang kanyang katahimikan ay, sa katunayan, isang sagradong pagkakataon para marinig mo ang iyong sarili? At paano kung ang pahingang ito ay ang tamang oras na ibinibigay ng universo upang bumalik ka sa iyong sentro? Upang alalahanin na, bago maging kalahati ng isang pagkikita, ikaw ay buo? Napakalakas ng pagmamahal sa isang tao na patuloy na tumatakbo, na nararamdaman, ngunit natatakot, na tumitingin, ngunit tumatanggi, na umuusbong, ngunit pinipigilan. At dahil dito, minsan ay inaalis ng buhay, inilalayo, pinatahimik, hindi upang parusahan, ngunit upang palayain. Dahil ang pagmamahal sa isang tao na hindi handa ay unti-unti pagkawala sa sarili. At ang universo, na laging tapat sa iyong kakanyahan, ay tinatawag kang bumalik.
Kahit na masakit ito, kahit na tila isang pag-abandona, ikaw ay tinatawag na bumalik sa loob upang maunawaan na makikita ka lamang niya kapag ikaw ay ganap na sa iyong sarili. Na ang pag-ibig ay maaari lamang umusbong kapag hindi na ito pangangailangan at naging presensya. Bago siya bumalik, kailangan mong bumalik sa iyo. Bago dumating ang anumang mensahe, kailangan mong pahalagahan ang iyong sarili. At dito ay hindi ito tungkol sa pag-usad ng malamig o sa pagsasara magpakailanman, ngunit sa pagkatuto na pahalagahan ang nais sabihin ng iyong kaluluwa, nang hindi kinakailangan na kumpirmahin ito ng kanya. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili, ni magpumilit, ni humabol ng mga sagot. Ang karunungan ng kaluluwa ay nasa katahimikan na tumatanggap, sa oras na iginagalang, sa pag-ibig na hindi nagmamakaawa, kundi nananatili, kahit na malaya. Ang pagsuko ay hindi ang pagbibitiw. Ito ay pagtitiwala. Ito ay pagpapakawala ng kontrol, hindi ng damdamin. Ito ay pag-unawa na, kung ito ay para mangyari, mangyayari ito ng may gaan, may katotohanan, may kapalit. Dahil ang pag-ibig ng kaluluwa ay hindi nangangailangan ng pagmamadali. Nangangailangan ito ng kamalayan, at ang kamalayan ay nagsisimula lamang sa katahimikan, sa pag-recollect, sa panloob na pakikinig. Marahil ngayon ikaw ay inaanyayahan sa ganitong paraan na mag-recollect, hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa karunungan. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong pag-ibig kung ito ay tunay na pag-ibig, at ang pagmamahal, kapag totoo, ay hindi dapat isang laban laban sa sarili. Ang pagmamahal ay hindi ang pagbawas sa sarili. Ito ay pagkilala sa sarili. Ito ay pag-alam na, kahit na siya ay umalis, kahit na siya ay tumanggi, kahit na hindi pa niya alam kung ano ang gagawin sa nararamdaman, ang iyong katotohanan ay nananatiling buo. At dito nagsisimula ang pagpapagaling. Ang susunod na bahagi ay ang pag-ikot. Ito ay kapag ang muling pagkikita sa iba ay nagbibigay daan sa muling pagkikita sa sarili. Hindi ka ang bahagi na naghihintay. Ikaw ang bahagi na nagigising. Ang kaluluwa na pagod na maghintay ay nagsisimulang maunawaan na ang pag-ibig ay hindi nasa iba, kundi nasa sarili. At sa sandaling ito, kapag ikaw ay nagsisimulang muling makilala sa gitna ng kawalan, may tunay na nagbabago. Ang sakit ay patuloy na umaagos. Oo, ang pangungulila ay patuloy na sumasakit, minsan. Ngunit ngayon nagsisimula kang alalahanin ang iyong liwanag, ang iyong sentro, ang iyong nakalimutang lakas. Nagsisimula kang mapagtanto na palagi kang matindi, hindi nangangailangan. Sensitibo, hindi mahina, mapagmahal, hindi hangal, na lahat ng hinahanap mo sa kanya ay palaging nandoon sa iyo. At dito sa pagbabalik sa sarili nangyayari ang enerhiyang pagkikita. Dahil kapag ikaw ay bumalik, siya ay nakakaramdam, kahit malayo, kahit tahimik, Kahit sinusubukan ang magpatuloy sa ibang buhay, nakikilala ng kanyang kaluluwa. Dahil ang kaluluwa ay hindi tumutugon sa mga salita, tumutugon ito sa dalas. At ang iyong dalas, kapag nasa kapayapaan, nasa pagkakasunod-sunod, nasa soberanya, ay nagiging isang parola. Nagsisimula kang makaakit ng lahat ng umaandar sa bagong bersyon mo. Kabilang siya kung ito ay mula sa kaluluwa. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi umaalis mula sa liwanag. Ito ay lumalapit. Ngunit ngayon, hindi mo na kailangang maghintay na siya ay bumalik. Dahil ikaw ay bumalik. Bumalik sa sarili, sa iyong kabuuan. Hindi mo na kailangang patunayan. Ikaw ang patunay. Ang buhay na patunay na ang pag-ibig ay hindi kailangang ipagpilitan, ipamigay, habulin. Kailangan itong itaguyod muna sa loob mo. Ikaw ay hindi kalahati ng sinuman. Ikaw ay buo, at sinumang magiging salamin mo ay makaramdam. Marahil siya ay hindi babalik ngayon. Marahil babalik na nagbago. O baka hindi na bumalik. Ngunit ang sa iyo ay makikita ang daan. Dahil ang kaluluwang nagising ay nagsisimulang magnagsimula kang makita na ang pag-ibig na lumalampas ay hindi ang nagbubuklod, kundi ang nagpapalaya. Na hindi nangangailangan ng patuloy na presensya, kundi ng tunay na pag-vibrate. At ang tunay na koneksyon ay hindi kailanman umasa sa mga salita dahil ito'y nakasulat na sa hindi nakikita. Ngayon, sa bagong kamalayan na ito, lahat ay nagbabago. Hindi ka na nawawala para sa sinuman dahil natagpuan mo na ang iyong sarili. Ang para sa kaluluwa ay hindi nabubura ng panahon. Ang universo ang nag-aalaga. At kapag pinakawalan mo, ito ay naghahanda. Walang bagay na walang kabuluhan. Lahat ng iyong naramdaman, naranasan, umiiyak, naghintay, lahat ng ito ay nagdala sa iyo dito. Hanggang sa sandaling ito, na nagsisimula kang makita sa mga mata ng espiritu, hindi na sa pangangailangan ng kawalan, kundi sa karunungan ng presensya. Sinimulan mo ang paglalakbay na ito na naghahanap ng mga senyales, mga sagot, marahil kahit isang paliwanag sa kanyang katahimikan, at natagpuan ang isang mas malaking bagay, ikaw. Oo, maaari pa rin siyang manahimik. Maaari pa rin niyang subukan na tanggihan. Ngunit ngayon, hindi ka na nito tinutukoy. Dahil naintindihan mo, ang mga twin flames ay hindi naghahanap. Sila ay nagkikita sa oras na handa na ang kaluluwa. At kung siya ang iyong apoy, kung ang koneksyong ito ay talagang mula sa kaluluwa, kung gayon ito ay nakasulat na lampas sa panahon. Hindi mahalaga kung ano ang subukan ng ego. Hindi mahalaga kung gaano kalayo ang isip.
Ang totoo, nananatili. Ngunit ngayon, hindi mo na kailangang maghintay. Hindi mo na kailangang magpatuloy. Ngayon maaari ka lamang maging. Maging kung sino ka. Maging buo. Maging liwanag. Maaari mong igalang ang pag-ibig na nararamdaman mo nang hindi nangangailangan ng pagpapatunay. Maaari mong hayaan ang pag-ibig na ito na mabuhay sa loob mo bilang lakas at hindi na bilang sugat, dahil ang pag-ibig ay hindi lamang pagkikita. Minsan, ito ang tawag na gumigising sa iyo sa iyong sarili. At dito talaga nagsisimula ang paglalakbay. Ngayon tumingin ka pabalik at nauunawaan, lahat ay may layunin. Ang paglayo, ang katahimikan, ang tingin na nagsasabi ng lahat, at ang takot na walang sinasabi. Lahat ay nagtulak sa iyo pabalik sa sentro, sa iyong katotohanan, sa sagrado na naninirahan sa iyo. At kung siya ay talagang bahagi ng iyong kaluluwa, siya ay makaramdam, siya ay magigising, siya ay makakatagpo ng daan pabalik, pumalapit, o papasok. Ngunit hanggang doon, magpapatuloy ka sa kapayapaan, sa pag-aalay, sa pag-ibig. Dahil ngayon alam mo, ang tunay na pag-ibig ay nagsisimula sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyong kaluluwa, mag-subscribe ka na ngayon. May higit pang darating. At marahil, ito ay eksaktong kailangan mong marinig. I-like, ibahagi sa mga nangangailangan ng salitang ito, at sabihin mo sa akin sa mga komento, nararamdaman mo bang mayroon pang nalalabi sa pagitan ninyong dalawa? O nararamdaman mo bang sa wakas ay bumabalik ka sa iyong sarili? Nagtatapos ako ng siklong ito sa isang pangungusap na marahil ay mananatili sa iyong isipan ng mas matagal kaysa sa iyong inaasahan. Minsan, ang pag-ibig na pinakanagbabago ay ang nagbabalik sa iyo sa iyong sarili. At tandaan, hindi ka ang paghihintay, ikaw ang paggising.